Hindi pa kami kasal ng partner ko pero palagi na lang namin pinagtatalunan ang pagbibigay niya ng pera sa pamilya niya. Imbis na ipapakain niya na lang sa amin ay ipapakain niya pa sa mga kapatid niya na wala namang ibang ginawa kundi matulog. Napakaraming importanteng bagay na kailangan naming unahin pero inuuna niya pang bayaran ang utang ng nanay niya sa tindahan. Sinusubukan ko siyang kontrolin sa pagbibigay ng kung ano-ano sa pamilya niya pero nagagalit lang siya sa akin at ako pa ang nasusumbatan. Wala daw akong karapatang pakialaman ng kinikita niya dahil hindi naman daw kami kasal. Ang importante ay napapakain niya kami ng tatlong beses sa isang araw. Madalas niya rin akong tawaging palamunin at marami pa daw siyang mahahanap na babae na hihigit pa sa isang katulad ko na mapaghanap palagi ng pera. Minsan ay ako pang inuutusan niya na maghatid ng pagkain sa mga kapatid niya habang ako ay naglalaba at nag-aalaga sa anak namin dalawa. Kapag hindi naman ako sumunod ay walang katapusang pagpapalayas naman ang naririnig ko at sumbat sa pagkain naming mag-ina. Hindi ko naman magawang kumuha ng pera sa bag niya dahil nilalagay niya yun sa ilalim ng unan bago siya matulog at dinadala niya rin yun sa banyo kapag siya ay maliligo. Ang gusto ko lang naman ay makaipon siya kahit papano para kung sakaling atakihin ng sakit ang anak namin ay may madudukot siya, pero parang ako pa yung laging masama.